Sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Iran, biglang kumalat ang balita na isang operasyon ng U S Air Force ang isinagawa sa pinakamataas na antas ng lihim na misyon. Ayon sa mga paunang ulat mula sa iba't ibang intelligence sources sa rehiyon, isang B two Spirit stealth bomber ang lumipad mula sa isang hindi pinangalanang base sa Middle East at tumama ng eksaktong alas dos ng madaling araw, oras sa Tehran. Ang target, tatlong nuclear facilities ng Iran na itinuturing na pinakamahalaga sa kanilang programang pangnuklear. Dahil sa paggamit ng advanced na bunker buster bombs, mabilis umanong na-neutralize ang mga pasilidad bago pa man nakapagbuo ng depensa ang Tehran. Ang kaganapang ito ay nagdulot ng pagkabigla hindi lang sa Iran kundi sa buong mundo, dahil sa lawak ng epekto at tindi ng mensahe na ipinadala ng Washington. Ang B two bomber, kilala sa napakataas na stealth capability, ay tunay na simbolo ng modernong kapangyarihan militar ng Amerika. Sa tagal nitong ginamit sa mga high-precision missions, napatunayan na nitong kaya nitong tumagos sa masusing air defense systems ng kahit pinakapabantay-bantay na bansa. Sa kaso ng Iran, ang kanilang Integrated Air Defense Network ay itinuturing na isa sa pinakamalalakas sa rehiyon. Ngunit ayon sa mga nakalap na impormasyon, halos walang naging indikasyon na may papalapit na sasakyang panghimpapawid. Ang tanging napansin lamang ng ilang radar operators ay isang mahinang interference na inakala nilang atmospheric disturbance. Ang ganitong antas ng stealth ay nagbigay daan para sa U S na makalapit sa koordinadong target nang hindi man lang nababalaan ang depensa ng Iran. Ayon sa mga source, ang tatlong pasilidad na tinamaan ay ang mga lugar na matagal nang pinaghihinalaang sentro ng advanced nuclear enrichment. Ang bawat site ay may malalalim na underground bunkers na dinisenyo upang kayanin ang matitinding pambobomba. Ngunit dito pumapasok ang lakas ng G B U fifty-seven A, B Massive Ordnance Penetrator o M O P, ang pinakamabisang bunker buster bomb na pagmamay-ari ng Estados Unidos. May kapasidad itong tumagos sa higit animnapung metro ng reinforced concrete bago sumabog, dahilan para kahit ang pinakamalalim at pinakaprotektadong pasilidad ay hindi ligtas. Sa operasyon, inihulog ang serye ng ganitong bomba mula sa B two sa eksaktong lokasyon kung saan nakatago ang mga critical equipment at reactors. Ayon sa mga unang assessment, halos tuluyang nabura ang mga pangunahing estruktura at nagdulot ng matinding pagkasira sa kapasidad ng Iran na ipagpatuloy ang kanilang nuclear development. Nang tumama ang unang bomba, nakaramdam ang maraming residente sa malalayong lalawigan ng kakaibang pagyanig na parang lindol. May mga ulat na nagpakita ng malalaking usok na tumataas mula sa bundok kung saan matatagpuan ang mga pasilidad.
Ngunit kahit ganito, nanatiling tahimik ang gobyerno ng Iran sa mga unang oras matapos ang pagsabog. Pinaniniwalaang unti-unti pa nilang kinokolekta ang impormasyon at sinusuri kung paano nagawang ma-penetrate ng U S ang kanilang defense network. Makalipas ang ilang oras, isang opisyal mula sa Islamic Revolutionary Guard Corps, I R G C, ang nagbigay ng pahayag na sila raw ay nabiktima ng isang foreign aggression at nagbabala ng matinding pagganti. Ngunit hindi malinaw kung gaano kalawak ang pinsala, dahil agad nilang isinara ang lugar at ipinagbawal ang paglapit ng sinumang sibilyan. Habang lumalawak ang balita sa buong mundo, mabilis ring bumaba ang tensyon sa merkado ng langis. Tumaas ang presyo dahil sa pangambang posibleng magdulot ng mas malalang alitan ang pangyayaring ito sa Strait of Hormuz, isa sa pinakamahalagang ruta ng langis sa planeta. Ang mga bansa sa Gitnang Silangan ay agad na nagpatawag ng emergency meeting upang pag-usapan ang posibleng chain reaction ng atake. Ang Israel, bagaman hindi nagkomento ng direkta, ay nagpakita ng suporta sa Estados Unidos dahil sa matagal na nitong pangambang posibleng mag-produce ng nuclear weapons ang Iran. Sa kabilang banda, ang Russia at China ay naglabas ng pahayag na mariin nilang kinokondena ang one-sided military aggression, at nanawagan sa Amerika na agad na itigil ang anumang aksyon na magdudulot ng mas malawak na destabilization sa rehiyon. Sa Estados Unidos naman, maraming analyst ang nagbigay ng kanilang opinyon na ang operasyon ay maaring isinagawa bilang tugon sa mga sunod-sunod na attacks ng Iran-backed militias sa mga base militar ng U S sa rehiyon. Pinaniniwalaang may sapat na intelligence ang Washington na nagpapakitang papalapit na sa critical stage ang ilang nuclear program ng Iran, na maaaring magbukas ng banta hindi lamang sa Israel kundi sa buong Timog Kanlurang Asya. Sa Kongreso ng U S, may ilan na pumuri sa operasyon, sinasabing mahalaga ito upang mapanatili ang seguridad sa rehiyon. Ngunit may ilan ring tumuligsa dahil maaaring magdulot ito ng mas malawak na digmaan na hindi kailangan sa kasalukuyang sitwasyon ng pandaigdigang ekonomiya. Dahil sa atake, lubhang nag-alala ang mga karatig bansa tulad ng Saudi Arabia, Qatar, U A E, at Kuwait. Bagaman hindi sila direktang sangkot, nakikita nila na anumang uri ng retaliation ng Iran ay maaaring tumama sa kanilang teritoryo, lalo na't maraming U S forces ang nakabase sa kanilang mga bansa. Ang mga residente sa iba't ibang lungsod sa Middle East ay nagsimulang mag-ipon ng mga gamit at pagkain dahil baka magkaroon ng malawakang kaguluhan sa mga susunod na araw. Sa social media, nagtrending ang mga hashtag StopTheWar at hashtag Middle East Crisis na nagpapakita ng pagnanais ng maraming tao na maiwasan ang panibagong gyera na maaaring magpakalat ng kahirapan at pagkawasak sa rehiyon. Habang lumalalim ang gabi, mas marami pang impormasyon ang lumabas tungkol sa mismong operasyon. Ayon sa isang retired U S general, ang misyon ay malamang na binuo ng mahigit anim na buwan bago isinagawa.
Kasama umano dito ang malawakang paggamit ng satellite reconnaissance, signal intercepts, at cyber operations upang mapahina ang ilang air defense radars ng Iran. Maaari rin umanong gumamit ng electronic warfare aircraft ang Amerika sa malayong distansya upang i-jam ang ilang communication frequencies. Ang B two naman, dahil sa napakababang radar cross-section, ang nagsilbing pangunahing strike aircraft. Dahil isang bomber lang ang kailangan para sa tatlong target, mas naging madali para sa U S na mapanatili ang lihim ng operasyon hanggang sa huling oras. May mga spekulasyon rin na hindi lamang U S ang sangkot kundi pati ang ilang Western allies na nagbigay ng impormasyon tungkol sa lokasyon ng mga pasilidad. Sa ganitong klase ng operasyon, mahalagang sobrang eksakto ng coordinates upang hindi masayang ang mga sandata at hindi magkaroon ng collateral damage sa mga sibilyan. Ang bunker buster bombs na ginamit ay may kakayahang sumira lamang sa target area nang hindi lumalawak ang epekto ng pagsabog sa mga kalapit na komunidad. Sa kabila nito, marami pa rin ang nag-aalala dahil maaaring may radiation na lumabas mula sa sirang pasilidad, kahit pa sinasabing hindi pa fully operational ang mga ito. Sa Iran naman, maraming mamamayan ang nagulat at nalungkot sa pangyayari. Ang iba ay takot sa posibilidad na mauwi ito sa isang all-out war laban sa Estados Unidos. Marami ang pumila sa mga gas stations at grocery stores dahil sa pangamba ng posibleng pagtaas ng presyo ng bilihin. Sa telebisyon, nagsimulang mag-broadcast ang state media ng mga mensahe ng pambansang pagkakaisa, sinasabing ang nangyaring pag-atake ay isang halimbawa ng imperial aggression. Ngunit kahit anong propaganda ang iharap ng gobyerno, ramdam ng mga mamamayan ang takot na baka gamitin ng kanilang pamahalaan ang pangyayari upang maglunsad ng mas agresibong military response. Sa puntong ito, mas lalong lumalabo ang kinabukasan ng diplomasya sa pagitan ng U S at Iran. Ang dating pag-asa ng ilan na muling maibalik ang nuclear talks ay tila tuluyang nawala matapos ang pag-atake. Ang Europa, lalo na ang France at Germany, ay nanawagan ng de-escalation at muling pagbubukas ng negosasyon dahil alam nilang sila rin ay apektado sa anumang kaguluhan sa Gitnang Silangan, lalo na sa supply ng enerhiya. Ngunit sa kasalukuyang estado, malabo pang makumbinsi ang dalawang panig na maupo ulit sa isang mesa. Habang patuloy ang pag-uulat, malinaw na ang pag-atake ng B two bomber ay hindi lamang isang simpleng military strike kundi isang malakas na pahayag ng kapangyarihan, kakayahan, at determinasyon ng Estados Unidos na pigilan ang anumang banta na maaaring magbago sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Sa mga susunod na araw, inaasahang mas maraming detalye ang ilalabas ng magkabilang panig. Ngunit sa ngayon, ang buong mundo ay nagmamasid, nag-aabang, at umaasa na sana ay hindi ito maging simula ng mas malawak at mas mapaminsalang tunggalian.